Hello Eighteens! Welcome back again to my channel. Kahit canceled ang concert ng Mahalima sa Singapore, trending naman sila. Katumbas ang pagiging trending nila sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Ito nga ang kanilang hashtag, isang uh, isang taos-pusong paumanhin mula sa kanilang puso, syempre, na hindi natuloy ang kanilang concert sa Singapore. Yun nga, trending sila at ito ay galing sa puso nila, mula sa kanilang kaibuturan ng kanilang puso at damdamin na hindi natuloy ang kanilang concert. Kaya naman trending sila dahil alam ng mga eighteens at mga fans sa buong mundo na ang kanilang pagiging uh, sincere at loyal sa pagbigay ng paumanhin sa mga taong walang sawang sumusuporta sa kanila. Pero katumbas niyan ay trending sila. Most trending sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Kaya naman congratulations Josh, Justin, Ken, Pablo at Stell. Ito nga ang hashtag babangon tayo padayon. Ibig sabihin nun, tatayo pa rin, babangon at magpatuloy sa buhay. Ibig sabihin, i-reschedule ang concert nila sa Singapore. Maghahanap ng tamang slot na oras at panahon.